Hello, hello, Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? Welcome po sa James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong special, special reading for your pera and career at this time. So ano ang frequency and energy ng inyong kaperahan at inyong career and passion project and also your work and your company, ganyan. So this time around, pag-usapan natin yan. So take mo lang yung mga ka-resonate ka, Libra ha. Yung mga ibang impormasyon ay para po sa ibang Libras yun. Kaya talasan niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. Thank you again, Libra, sa mga pag-donate niyo at saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you po again for your generosity and kindness sa ating channel. Isa po yun sa mga paraan para suportahan niyo po ako at ang channel natin. So thank you again for your generosity and kindness. So Libra, ano naghihintay sa inyo ngayong pera and career sa buhay mo this month? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Fool card. Ooh, brand new beginning. Beautiful. In the area of what you want, you have the Two of Wands. In the area of what you need, you have the Knight of Cups. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Six of Cups. Beautiful, beautiful. In the area of your near future, meron kang, wow, Nine of Pentacles, financial stability. Congratulations. In the area of your challenge, you have the Page of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Magician. Wow! Anything you manifest will come to your reality right now. Kaya mag-manifest ka na dyan kasi kayang-kaya mo siyang abutin this time. In the area of your divine advice, meron kang Eight of Cups. Beautiful. At ang outcome mo today or this time sa iyong pera and career, you have the Wheel of Fortune. Wow! Your spirit guides and yung tadhana talagang pabor sa'yo. So anything that you want to do right now, do it kasi maabot mo siya at saka ang outcome ay positive at talagang iyong-iyo. Okay, congratulations, Libra. At the bottom of your deck, you have the Knight of Pentacles. This time around, Libra, nakikita ko na meron kang inaasikaso, meron kang ginugugol na maraming oras at atensyon. I'm seeing someone preparing papers or documents or license, mga ganyan. Parang ngayon, hinahanap mo yung mga legal documents mo. I don't know why. Nakita ko ng envelope na nilalagay mo doon yung mga papers mo and you're thinking, sapat na ba to? Kompleto na ba para makalarga ka na? I'm seeing someone over-preparing too. Baka meron ka ding gustong simulan pero hindi mo magawa-gawa because you're preparing too much or you're waiting for the right timing, Libra. Baka ngayon sinasabi ng spirit guides mo na para umikot ang orasan na ito, para umikot ang swerte in your favor. Minsan daw hindi dapat nanatiling sa pangarap lang ang mga bagay na gustong gawin. Ibaba mo siya sa iyong reality so that ma-manifest mo in your reality ang mga bagay na hinihiling mo. I'm also seeing here na hinay-hinay lang, Huwag bibiglain ang mga bagay-bagay. Huwag mag-rush sa desisyon porque may nangyaring aberya, ito agad ang solusyon. Sometimes daw, pag may nangyaring problema o kaya may nangyaring kailangan mong asikasuhin, sit down, think things through. Tatlong TH yun ah. Think things through <laughs> para maalaman mo agad-agad kung ano yung magiging solusyon mo. Kasi baka pag minadali mo, lalo pang manganak ng bagong problema o komplikasyon. So make sure, katulad din Knight dito, tinan mo nakatayo lang siya doon, pinagmamasdan niya yung lupain, iniisip niya kung saan niya itatanim yung pentacle niya. At ganun ka rin dapat. Dapat tingnan mo munang mabuti kung saan, paano, kailan. Pero ikaw, kailangan laging may action. Ganun si Knight of Pentacles. Hindi lang siya nagkakasya sa pag-iisip. Ina-actionan din niya. So make sure that what you plan ay talagang a-actionan mo. Okay, Libra? So start na tayo sa iyong napakagandang reading na kaperahan and career. You have the Fool card. I'm seeing here, talagang bagong simula. You're taking a risk this time. Parang ito yung pupuntahan mo ba o gagawin ay bago. Talagang hindi mo pa ito nagagawa before o talagang you're thinking, teka, yung mga pupuntahan ko dun, never ko pa ito nakasama, never ko pa itong ginawa, yung trabahong yun bago din sa akin, though probably experience ka na on a certain industry, pero yung pupuntahan mo, kakaiba pa rin siya. O yung sisimulan mo ngayon, baka ngayon gusto mo na magnegosyo, ganyan. So ikaw, nagpaplano ka na nagpaplano para tama yung mga ilalagay mo, yung capital mo din, yung mga supplier mo, ganyan. So ngayon, nandito ka sa status ng life mo na everything is new and you are ready to embrace it. I'm seeing talaga a very playful Libra. Parang ikaw, kahit ano man yung mga kaseryosohan ng haharapin mo, parang ikaw, ang lakas ng loob mo this time to try it, to fight for it, and also para subukan. Kasi parang naisip mo kung hindi ko susubukan, kailan pa? Na parang ang dami mo nang pinagdaanan, siguro this time around, sure ka sa gusto mong subukan, sa gusto mong gawin, at nangangailangan talaga to ng tapang at tibay na loob because this is something na talagang drastic change. That's what I'm hearing. Drastic change, but it is a door of new opportunity, especially ang ganda ng future mo, ang ganda ng fortune mo this time, at ang ganda ng outcome mo. So, di ba? This is something na kailangan mo matuwa, Libra. So, if you're someone that is thinking things sa bagong simula ng buhay mo, know and be at peace that everything will be fruitful, everything will be in your favor. So, kaya, laksan mo na ang loob mo, tibayan ang loob, at sugod laban. At sugalan mo ang bagay na to because I'm seeing new possibilities and new opportunities for you, especially in the kaching-kaching part, okay? The Fool cards being clarified by the Four of Cups. Wow, this is something that you're searching for for a very long time. Hindi ka na masaya siguro sa trabaho mo ngayon o sa iniwanan mo kung ikaw ay nakaalis na dyan, kung nakapag-resign ka na ba o nakalipat ka na. So ngayon talagang hinahanap mo yung kaligayahan mo, something that will fulfill you, not just sa sarili mo but also sa pocket mo. Ano? Parang ngayon you're searching for a higher salary grade, isang trabaho na Mas maganda ang benefits, na may mas maayos na pasweldo, ano, may mas maayos na work environment na maalwan kaysa sa nakaraan, na parang dati talagang halos makatulog ka na sa biyahe, sobrang pagod, sobrang hirap. This time around, you're finding a new opportunity or a new endeavor kung saan parang mas leveling up naman ang buhay mo more than what you left before o plano mo palang iwan this time. So congratulations, because I'm seeing talaga you're gonna get the fourth cup. Fourth cup ay ito yon, Knight of Cups. Congratulations. Pag-usapan natin yan later. But first, itong what you want, in the area of what you want, you have the Two of Wands. I'm seeing here talagang ready ka na take a risk because si Knight of Wands, sila mo nakatayo siya doon. Ay, si Two of Wands, nakatayo siya sa kanyang balkonahe. Pero nakatanaw siya doon sa isla, sa dako pa roon na hindi pa niya napupuntahan ever. At ready na siyang tumulay doon. Ready siya pumunta, i-explore yung lugar na yon because naniniwala siya na yung swerte niya, yung fortune niya ay nandoon sa mga lugar na yon. So ready siyang to kumawala sa kanyang comfort zone, sa kinasanayan niya, sa lugar o pagkakataon na sitwasyon na parang kabisadong-kabisado na niya. Ngayon, ready siya to go to something and somewhere unfamiliar. And talagang buo ang loob niya, yung visions niya of the future ay malinaw sa kanya. I'm seeing someone traveling because Two of Wands also a card of travel. Especially here also with the Wheel of Fortune, ganoon din siya. So ngayon may pagbiyahe para sa'yo. For some na nasa reading natin and thinking things about traveling and finding their swerte outside of the country, I'm seeing talaga may pag-abante sa iyong kaperahan. You'll be very, very happy with this risk na ginawa mo. This for the future. Kaya magalak ka because I'm seeing you're on the right path and your plans are taking to fruition. Okay? The Two of Wands being clarified by... <laughs> Oh, the Two of Wands being clarified by the Two of Wands. 2-2. 2-2 is like you're aligned. You're aligned with your plans. You're aligned with your future. You're aligned with your higher purpose. Kaya magalak, palakpakan tayong lahat, Libra, dahil maganda ito mga plano mo, maganda ito mga balak mong gawin, itong mga visions mo of the future. It is beautiful, it is fruitful, it is abundant, and it is rightfully, rightfully yours. Congratulations. In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo, Knight of Cups. You need to also recognize yung mga offer sa'yo na huwag mong palampasin, na this time around, be receptive of true offers. What do I mean by true offers? There are people coming to you na parang too good to be true. May mga tao na parang mag-o-offer ng serbisyo nila, mag-o-offer ng gantong kumpanya, mag-o-offer ng gantong serbisyo, gantong trabaho o pyramiding something. I don't know, pero iwas-iwas ka sa scam, Libra, ha? Iwas-iwas ka sa pagbibigay mo ng pera this time. Huwag lagi, pag nakakita ka ng magandang offer o magandang benefits, bigay ka agad ng pera mo kasi gusto mo mag-invest. This time around, kilalanin mo daw muna mabuti yung mga nag-o-offer sa'yo ng something. Because tinan mo siya, nakasuot siya ng armor, Pero sometimes, knight in shining armors are just for the show. Parang pakilala lang nila to. Pero kailangan mo tanggalin ang kanilang balute para makilala mo sila on a deeper level. Para makilala mo sila kung totoo ba yung in-offer nila, kung honest ba sila, o hindi lang sila nandyan para isahan ka. So make sure this time, ito napakalaking tawag nito para sa iyo, Libra, to make sure. Kaya siguro may pagkaplano dito in your background to planuhin mo munang mabuti, kilalanin mo munang mabuti yung mga tao nag-o-offer sa'yo ng additional job, sideline, o offers. Pag masyadong too good to be true, para mag-isip ka na talaga, parang, totoo ba talaga to? Ganito ba talaga kalaki ang kikitain ko? Ganito ba talaga kalaki ang kapalit kapag nag-invest ako? So make sure, iwas sa scam, kilalanin mabuti ang kausap, mag-research ka on your own, magtanong-tanong ka bago mo tanggapin o bago mo i-entertain ang offer na yan. Okay, that is a very, very parang cautious, cautious na babala sa'yo para hindi ka rin maloko ng ibang tao. Be smart this time, okay? The Knight of Cups being clarified by the Three of Cups. Yes, especially people around you celebrating your life or being friendly to you. Na parang ito yung mga tao na sobrang babait tingnan sa panlabas o kaya sobrang friendly, sobrang victorious ang dating nila, parang sobrang accomplished nila sa buhay, parang meron na silang narating. Tapos pag umupo sila sa'yo, nag-offer sila sa'yo ng isang bagay, talagang mapapa-oo ka kasi nakikita mo sila na parang ang ganda ng suot, parang ang dami na daw ipon, nakatulong daw sa kanilang trabaho nila, ganyan-ganyan. So ikaw naman, maano kayo, ma-engganyo ka na maglaan ng pera, maglaan ng ganito, ganyan, information mo, ganyan. So make sure this time around na kilalanin mo ng mabuti ang mga nag-o-offer sa'yo, yung mga taong pumapalibot sa'yo. Make sure na nakikilala mo sila on a deeper level para hindi ka maloko, okay? Very special itong in the area of what you need, huwag kang papaloko sa scam. Okay, Libra? Always think things through. Tatlong TH na naman. At saka pagplanuhan mabuti, mag-research ka daw. In the area of your what's affecting your current energy, you have the Six of Cups. Ikaw, yung pagsisimula mo ngayon, yung lakas ng loob mo, nanggaling sa mga bagay na pinagdaanan mo in the past. Siguro, nawalan ka na ng trabaho, naranasan mo na yung lagi kayo nangungutang, walang makain, walang pambili ng bills, ay walang pambili ng bills, walang pambili ng gamot, walang pambayad ng bills, kapag nangailangan, walang madudukot, ano. So, meron kang pinagdaanan ng mga nakaraan, pwedeng sa personal mo, ng kabataan mo, sa pamilya mo, na parang alam mo kung ano pakiramdam ng wala. Alam mo kung ano pakiramdam ng kumakayod ng kumakayod pero walang enough sweldo na pang-ipon o pambayad sa mga ganto ganyan. Kapos palagi. Kaya ikaw handa kang sumubok. Handa kang hanapin yung kapalaran mo somewhere else, somewhere new. On an industry that alam mong kahit hindi mo kabisado, kahit parang sobrang unclear ng patutunguhan mo doon, pero handa ka. And you're actually in the pursuit of what makes you happy, on the pursuit of what makes you stable, especially in your career and in your money, no?
Congratulations kasi talagang ginagamit mo yung nakaraan mo bilang fuel para ngayon, kaya ko to, susubok ako, kaya ko to, because ayaw mo nang maulit yung nangyari nakaraan. Okay? The Six of Cups being clarified by the Hierophant. Yes. Meron ka ditong parang naka-instill sa utak mo kung ano yung mga lessons of the past. Naka-instill sa utak mo na, okay, for the stability of my family, for the things na mga natutunan ko. Nagkaroon ka ng wisdom eh. Nagkaroon ka na parang inner knowing. Nagkaroon ka ng additional knowledge na ginamit mo wisdom and philosophy sa buhay mo na hindi ko nakakayaan mangyari yun. Hindi ko nakahayaan na maulit-ulit na wala kaming hapunan, na wala kaming pambayad sa kanto, na maputulan kami ng ilaw, mapalayas kami sa tinitiran namin, ganyan. So, ang dami mong dinanas. Kaya ngayon, baon-baon mo sa isip mo yun, yung lahat ng experience na yun para tumulay ka sa mga bagong pagkakataon sa buhay mo. At naramdaman ko dito, wala kang palalagpasin. Parang hindi ka hayahay, hindi ka kampante, ano? Kasi talagang in the pursuit ka of the bigger goals that will make you happy, that will make you fulfilled, that will make you stable. At ganoon din sa near future mo, napakaganda, you have the Nine of Pentacles. Nakikita ko dito na, yes, ang sagot, Libra. You'll be financially stable in the near future. Makakabili ka na ng bahay, makakapag-ipon ka na, I'm hearing na hindi na ganun ka-tight yung budget. Parang dati, unting sweldo lang, ayan, ubos agad. Naglaho na lang parang bula, hindi pa tumatagal ng 24 hours. Ngayon, nakikita ko in the near future, may saswelduhin ka, and then magagamit mo yon for your needs, for your bills, pero meron ka rin matatabi. I'm seeing a very independent and very financially stable person, a financially stable Libra, that is enjoying your singlehood. You're enjoying the fruits of your labor. Lahat ng pinaghirapan mo, naramdaman mo kung saan mo napupunta, kung saan mo napapakinabangan, na-enjoy mo siya, yung proseso. Hindi lang basta kayod and then bayad, kayod, bayad. And then parang nagiging routine na, no, na nakaraan. And you're thinking, para saan pa ba itong ginagawa ko? Pagod na pagod na ako. But in the near future, I'm seeing you enjoying all of your hardships, all of your pinagpaguran, lahat ng mga ginugol mong oras, na nakikita mo siya, nahahawakan mo siya, naipupundar mo siya on the right investment. So congratulations. The Nine of Pentacles being clarified by the Hanged Man. Yes. Ngayon parang yung mga nakatali sa paligid mo before, wala na yun. Parang ngayon sobrang free mo in the near future. You will get on an era where parang wala nang ganun klaseng aberya tulad dati na parang konting kibot mo, kailangan ng gastos, wala ka na naman mahanap, wala ka na naman makikitang solusyon. This time around, lahat ng mga naging delays before will stop. You're now seeing things on a brighter side. You're now, parang ngayon naiintindihan mo kung gaano kahalaga ang iyong ipon, kung gaano kahalaga na mag-invest sa iba't ibang aspeto ng buhay mo para may madudukot ka anytime. I'm hearing na yung pumulupot sa'yo at saka nagpakahirap sa'yo before will not happen again. It's just that, Libra, kailangan mong daanan lahat ng ito.
Meaning, kailangan mo matuto. Kailangan mo mag-take risks. Kailangan mong pagdaanan ang different stages in order for you to come out of this place. Na financially stable ka, na-enjoy mo lahat ng pinaghirapan mo, you can also share what you have with other people. I'm seeing you getting out of a stuck moment na parang, okay, tapos na yung mga panahon na stuck ako, na wala akong magawa, na wala akong mabili, na wala akong mapaikot sa family ko. Ngayon, wala na ito, tanggal na ito because you are now having the enough money, enough blessings na kaya mong paikutin sa buhay mo, okay? Maghanap tayo ng additional message for your near future tungkol sa iyong kaperahan. You have, ano ang naghihintay sa near future ni Libra sa kanyang aspetong pera? You have celebration. Ooh! Kick off the party activities and have a great time. Plan for a joyful future. Like I've said, tapos na ang mga delays, nandito na yung mga kaperahan and stability, and you're gonna celebrate it with you and your family and your loved ones. Congratulations. Another message you have, oh, gambling daw. Excessive gambling can have dangerous consequences. Don't risk too much. Oh, paalala din sa'yo yan ng iyong spirit guides, Libra, ha, kapag nagkaroon ka na ng financial stability, ipunin ang pera at spend it wisely. Huwag mong isugalan ang mga bagay, especially other investments na talagang masyadong risky. Make sure na yung paggastos ay talagang bantay sarado mo, okay? But now, celebrate your win, celebrate your near future. Napakaganda, napakayabong, okay? Congratulations, Libra. In the area of your challenge, you have Page of Pentacles. Challenge sa'yo this time is to focus. Focus on what's important. To give yourself enough space para pag-aralan pa siyang mabuti and magkaroon ka ng enough tutok. I'm seeing also here, make this your top priority. Itong bago mong sisimulan. Pwedeng negosyo ito o bagong sideline o lilipat ka talaga. I'm seeing talaga na kailangan nakafocus ka dito, busisiin mo siya. And make this your top priority. Huwag kang malilingat. Huwag kang parang iba-iba yung iniisip mo, iba-iba ang gusto mong gawin. Make sure nakafocus ka dito para yung result ay talaga makuha mo siya ng buong buo at mas mabilis kaysa before. I'm also seeing here na huwag ka daw maging stubborn kung kailangan mong pag-aralan ng isang bagay. Kasi parang minsan may gusto kang simulan and then in your mind, ready ka na. In your mind, kaya mo itong paikutin, alam mo na yung pagbusisi, pero may mga areas dyan na kailangan mong pag-aralin, Libra. And that needs you to be very, very cautious and very, very humble enough to admit na, saglit lang, huwag mo natin gawin yan. Pag-aralan ko lang saglit. So pag pinag-aaralan mo, mas naging knowledgeable ka, mas naging pulido ang gawa, at hindi hindi ka maloloko nino man, okay? So if you need to study something, study it. Be curious and focus on it, okay? The Page of Pentacles being clarified by the Eight of Cups. Dalawang beses ba sa Eight of Cups? I'm seeing here na Make sure na hindi mo i-abandon ng isang project, hindi mo i-abandon ng isang ginagawa mo kapag nag-arise ang isang problema, isang delikadong parte. Huwag mo daw bibitawan bigla. Make sure this time around that you are not the type of person na kapag naguluhan ng isip ay bigla-biglang mawawala o bigla-biglang hihinto. Ngayon ang kailangan mo, tibay ng loob at saka presence. Make sure that you are not fight or flight mode. Hindi ka dapat ganon. Dapat kung talagang gusto mo yan, panindigan mo at dapat nakatutok ka. Whatever happens, ano man ang maging mangyari, kung talagang yan ang pangarap mong gawin, yan ang gusto mong puntahan, make sure na nakatutok ka dyan at don't leave it kapag medyo magulo, kapag medyo mahirap. Mas kailangan mo bang tumutok kapag mahirap at mas magulo kasi para mas masolusyonan mo siya kaagad. That's what I'm hearing. So make sure you're not leaving something that's very important to you. Make this your top priority, okay? Okay? In the area of fortune, ito ang maganda. You have the Magician. You have the power this time, Libra, to manifest all of your dreams. Ano ba yung pinaplano mo this time? Ngayon na pagkakataon para isagawa na yan. Take your best action. Ngayon ang pagkakataon para simulan mo because the outcome is in your favor and you will get the beautiful result that you want. Nasa sayo ang skills, nasa sayo ang tools. Kaya walang puwang para magduda ka sa kakayanan mo because you can do it and you can achieve it, okay? Saka nasa area pa siya ng fortune, so kapanalig mo ngayon ng fortune na ibibigay niya sa'yo yung magandang resulta, okay? The Magician card's being clarified by the Queen of Pentacles. Wow, you have the resources now. Parang itong minamanifest mo ngayon, magkakaroon ka na ng kapital, magkakaroon ka na ng means para suporta ng family mo. I'm seeing talaga mabubuo mo na itong negosyo na gusto mong itayo. O kaya sideline. O kaya yung minamanifest mo na job, andyan na. Kaya magkakaroon ka na ng resources for the next 5 years, for the next year, ganyan. Magkakaroon ka na ng talagang main source of your income. So congratulations, I'm seeing you parang kumakamal ka, kumakamal, kumakamal ka ng pera and you're earning and earning and earning and may ipon ka dito. Kaya ilaban mo na. Ilaban mo na tong dreams mo, tong minamanifest mo. Kayang-kaya mo yan because this will bring you stability and cash flow, okay? Maghanap pa tayo ng additional messages from your money oracle decks para sa iyong future. Para sa future ni Libra, ano pa mga dapat niyang bantayan o isipin o isapuso sa kanyang fortune this time? You have sweet success. Wow! It is not difficult to get everything you want and enjoy it. Get what you want. Like I said, gawin mo na yung gusto mo with the Magician card. Kung ano yung minamanifest mo, ngayon na pagkakataon para actionan mo yan because there will be a sweet success. Congratulations. Additional message, napakaganda naman itong reading mo, Libra. Super ganda. You have alchemy, using witchcraft, occult, and learning God's secrets transform the situation. So kung may mga bagay, like I've said kanina, si Magician na sa'yo daw ang power. Alchemy ito, parang kaya mo siyang buuin. Kaya mo siyang, nasa iyo ang secret of life. Kahit anong gawin mo, nasa iyo ang tools, nasa iyo ang mga bagay na kailangan mo para buuin at trabahuhin ang isang bagay. Maipapanganak mo ang mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo. So you have to transform the situation into something positive, especially here with the Magician card.
Alchemy din to eh. Lahat ng pinapangarap niya, kaya niyang buuin. Kaya niyang gawing realidad. So congratulations. Napakaganda ng iyong fortune this time. Okay, Libra. In the area naman of your divine advice, ito naman ang paalala sa'yo ni Spirit Guides mo, don't walk away on something that is very important to you. I-exhaust mo daw muna lahat ng effort mo, lahat ng magagawa mo bago ka umalis. Huwag mong bibitinin, huwag kang bibitaw kapag halimbawa naging mahirap ang sitwasyon, mas lalong kailangan mong kumapit kasi doon mo rin makikilala ang sarili mo, doon mo rin mapapatunayan kay God, sa universe, kung gaano mo kagusto ang isang endeavor, ang isang pinagkatrabahuhan mo. So don't quit. Don't quit and continue fighting for what you want. Okay, Libra? Bigyan natin additional messages sa ngayon divine advice. Ano ang kailangan pang alalahanin this time ni Libra? You have wise leader. You're a beacon for others. So make sure this time around na wag mong iiwanan yung mga bagay na sinimulan mo and be a best example for your kids, for your family, that kung ano yung sinimulan ni Libra, itutuloy niya at paninindigan niya. Okay? Another message you have, first light, beginning a new cycle. Wow! Ito yung pagkakataon para simulan ng bagong mga bagay, especially here with the Fool card, talagang meron kang pupuntahan na bago. So enjoy things in your life right now, Libra, kasi ito'y maghahatid sa'yo ng bagong simula. Kaya yakapin mo mabuti kapag nahihirapan, okay lang yan kasi nga nasa transition ka pa of something great, something bigger. Kailangan mo i-rebuild na i-rebuild yan parang patong-patong na pyramid, ganyan, okay? Itong area na kailangan mo pag-focusan this time, Libra, sa iyong pera and career, guilt. I release any beliefs that no longer assist in my soul's journey. So, kung ano yung mga dati mong paniniwala, kung ano yung mga dati mong pinaniwalaan at mga dating pinanghawakan, hindi na yun makakatulong sa bagong era ng life mo. Now is the right time for you to really channel new ways and new opportunities, bagong atake sa mga bagay na gusto mo simulan. Yung mga nakaraan, gamitin mo lang siya as your philosophy, as a tool, parang wisdom and knowledge para magiging anchor mo bilang iyong red flag and green flag para alam mo kung ano yung mga dapat atakehin in the future. Pero lahat ng pagkakamali in the past, lahat ng maging stumble mo, lahat ng rejection and disappointments, huwag mo nang isipin na kasalanan mo yon. It happened for a reason and God is bringing you on a new direction, especially here in your outcome, you have the Wheel of Fortune. Nasa iyo ang swerte this time. Ang ganda ng cards mo. You have the Queen of Nine of Pentacles. You also have the Magician. You have the Wheel of Fortune. Nasa iyo ang swerte this time, Libra. Napakaganda, especially here. You have the sweet success. Kaya ilaban mo ang gusto mong ilaban. Pagplanuhin nga lang mabuti ha. Be smart, be tactical, be a good planner. And nakikita ko dito na lahat ng pinaghirapan mo, makikita mo in the near future, the outcome is in your favor. You will get that house. You will get the big negosyo na gusto mong itayo. Maraming kliyente, maraming kita. I'm seeing you turning your life into something new. Nasa taas ka naman this time. So congratulations. The Wheel of Fortune is being clarified by The Tower card, yes. It will change your life for the better. I'm seeing may pagbabago sa iyong kita, sa iyong kaperahan, kakaroon ka na ng ngayong ipon. I'm seeing you changing your life. Ito ay bunga ng paghihirap mo, ha, pagkukusa mo. Dahil nag-risk ka, dahil nilaban mo ang mga bagay na alam mong gusto mong gawin for your future. Kahit nakakatakot, kahit mahirap, kahit parang sugal talaga ito, pero you are ready. You are given the chance to change your life for the better, and it is fruitful, it is beautiful, it is bountiful. Congratulations, Libra. That is your pera and career reading at this moment. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below. Next week, meron po ulit tayong pera and career reading, kaya antabayanan nyo rin po yan. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.